Hi guys! Tara, samahan nyo ako. Magluto naman tayo ngayon ng bibingka. Ayan, napaka-fluffy niya. Maglagay tayo dyan ng one cup na gata. Palalaputin muna natin siya guys. Lutuin muna natin yan. Huwag natin siyang titigilan sa paghalo para siya ay hindi lalabnaw. Dapat malapot siya. Yan ay magsisilbing pampalinamnam at saka matagal masira yung ating bibingka guys. Ayan. Haluin lang natin ang haluin. Kung mapapansin nyo, malapit na siyang maluto. Ayan, malapot na. At maglagay naman tayo dyan ng kalahating gata. At isunod naman natin yung ating three fourths cup na asukal. At ilagay natin yung ating niluto na gata para maligamgam siya guys at mag-activate yung ating yeast. Ayan. Paghalo-haluin lang natin sila kasi pag malamig, hindi mag-activate yung ating yeast. Ilalagay natin lahat dyan. Bawat patak mahalaga. So ayan, isunod na natin yung ating yeast. Ayan. Maligamgam na yan guys. At saka pinch of salt, lagyan din natin para mag-balance yung lasa. At saka two cups na rice flour yan. Ayan, haluin lang natin siya guys ng mabuti para hanggang sa mawala yung kanyang mga lumps. Maging smooth na siya guys. Yan, halo-halo lang. Ito guys, pagluto ng bibingka, medyo matrabaho, no? Mainit, pero napakasarap guys. Pwede nyong pangnegosyo, pwede nyong pagkakitaan to kada Pasko. At maski hindi Pasko, pag gusto nyo naman kumain, magluluto na lang kayo guys. Medyo mainit lang talaga, pero effort, effort kasi gusto kumain ng masarap, no? So ayan, kung mapapansin nyo nga, malapot na siya. Yan. I-rest naman natin yan ng thirty minutes. Pagkatapos natin yan i-rest ng thirty minutes, saka na natin ilalagay ang ating baking powder na one half teaspoon. So, kasi two cups lang naman yan guys, kaya wag natin siya lagyan ng maraming ano, uh, baking powder. Kaya one half tablespoon lang siya guys. So ayan, after thirty minutes, ilagay na natin yan ating one half tablespoon na baking powder.
At haluin uli natin siya para maganda yung kanyang mixture. Tapos habang tayo ay magpapalingas ng apoy, marerest naman siya guys. Ayan. Kung paninda nyo yan guys, susukatin nyo lang yung sukat nyo sa paglagay doon sa molder. Ako, dyan ko lang siya nilalagay kasi hindi ko naman siya ipapaninda. So, pagka paninda nyo guys, susukatin nyo para pantay ang dami ng uh, butter niya na mailalagay mo doon sa molder. At syempre, para pare-pareho yung laki niya kasi yung mga bibili naman, para fair din sa kanila, no? So, ayan, nakapagpalingas na nga ako guys. Ilalagay na natin yung ating molder. Lalagyan natin ng dahon. Niluto ko yung dahon guys para pag finold siya, hindi na pupunit. So, ayan. Ganyan lang, pinatutulo ko lang siya, kaya wala na akong takalan. Ayan, patutuluin lang siya. Dalawa nga yan. Yung two cups guys, yung nagawa ko dyan, limang piraso lang. Pangpangkain lang talaga namin yan. At tatakpan natin yan sa ibabaw ng dahon at papatungan natin ng baga. Ayan. Ganon din yung isa. Para yung luto niya guys, yung sa ibabaw niya, meron din siyang parang uh, sunog-sunog. Masarap kasi. Tapos, pwede mo naman siyang i-oven guys kung may oven kayo. Uh, pareho lang din yan. Kaso nga, parang mas masarap yung lasa niya pag dito sa uling. So, ayan, kung mapapansin mo, malapit na nga siya maluto guys. Ayan, ganyan na siya. Huwag mo siya masyadong pupunuin kasi aalsa pa yan yung ating butter dahil nga may yeast, may baking powder, so aalsa pa talaga siya. Pag umalsa siya, masusunog na yung kanyang butter at didikit naman doon yung dahon. So three fourths lang ta ah, tama, three fourths lang talaga yung ilalagay mong butter. Ayan guys. So ayan, mapapansin nyo, luto na nga siya. Ayan o, oh, ang sarap. Napaka-fluffy guys. Simple lang yung ingredients niya, no? Pero napakasarap. Ang mahirap lang pagluto dyan sa baga kasi napakainit talaga guys. Pero kung gusto natin kumain ng masarap, wala namang problema yung ating uh, init na yan. Kasi masarap naman yung kakainin natin. So kung mapapansin nyo nga yan guys, pag bagong luto na napakalinamnam niya talaga. At talagang masarap. So ayan, magdahan-dahan nga po kayo sa paglalagay niyang dahon guys. Napakainit na niya ating molder. Ah, medyo mahirap pero Uh, kung maliit yung pagkagupit ko kasi ng dahon na yan, hindi siya masyado mahirap ilagay. At kung mapapansin nyo guys, yung aking tong, no, uh, kanina nagagamit din ako ng tong doon sa aking uling. Uh, iba naman yun. Ito, iba rin tong pangkuha ko dyan guys. So, dalawa yung ginagamit kong tong para hindi magdudumi yung ating bibingka. Yung aking tinakip na dahon dyan guys, hindi ko na yan niluto. Para ang maluluto na yan, no, sa baga. Hindi naman na siya kailangan na hindi mapunit kasi hindi naman natin siya ifo-fold. So ayan guys, nakaluto na nga tayo. Kung mapapansin nyo, napakaganda ng pagkaluto guys, napakasarap. At sana guys, magustuhan nyo tong aking video. At kung nagustuhan nyo po itong aking video, please like and subscribe guys. Hanggang sa susunod, sana mag-enjoy po kayo sa pagkain ng bibingka. Sana natuto rin kayo dito sa aking paliwanag, no? At kung hindi naman kayo masyadong na-satisfied sa aking paliwanag, isusulat ko rin po yung aking mga ingredients doon sa description box para doon nyo na lang po susundan yung mga ingredients ko. Napakadali lang naman po ng paggawa nito. So, ayan. Merienda na po tayo o almusal, partnera natin yan ng kape. So, bye! Salamat sa panonood. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe guys, please subscribe and reaction guys. Like. Thank you. Bye!